Yun mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan, medyo tinanghali tayo ng konti. Nagkatay kami ng ano, baboy ni ate. Kasama natin si Boss Andy. Lusong tayo ano, kay Boss Jason 1. Nagpapatulong sumabog dito sa may ano, tabing ilog. Baka pag ano, pag di natin tinulungan sumabog, di tayo tulungan sa Ortiz. Dapat kanina pa tayo eh. Eh, medyo natinanghali nga ng konti dahil nga nagkatay pa ng ano, ng baboy. Walang gasolina. Hindi naman natin malagyan ng maraming gasolina. Gawa nung ano, tinatapon lang. Dire-diretso yung gasolina. Kaya onti-onti lang eh nga. Yung ano lang, saktong sumobra lang ng konti pag ginagamit natin. Si Boss Andy. Bago natin punta si Kuya Jason, mga ano muna tayo. Ano natin yung mga kalabaw? Daanan natin. Yan, mga boss, yung kalabaw natin. Si Magda saka si Lena. Ayan. Ayun pa yung kinakain niya. Meron pa naman. Ayun, napatid yung tali ni ano, ni Lena. Ayan. Patid. Kabili dapat ng tali. Ayan. Mamaya lang natin painumin. Mamaya ang pagbalik natin. Ayan. May maganda pala tayong balita mga boss. Yung pinagbubuntis ni ano, ni Magda. Ano, tawag dito? Na ano na siya, natuloy na. Bali magtatatlong buwan na yan sa katapusan. O kaya medyo magandang balita. Natuloy yung ano niya. Akala natin nung isang araw, ano, dahil may lumalabas na puti sa ano niya, sa puwerta niya, akala natin naglalandi. Eh, inuwi natin, tapos tinawagan natin yung nag-AAI. O nagbabawas lang daw. Akala natin hindi natuloy. Kaya sa Sa magandang ano naman, sabi ko mas mainam kung natuloy siya. Magtatatlong buwan na yan. Ayan, kaya may magandang balita tayo. Buntis na si ano, si Magda ulit. Ayan mga boss, babangka tayo hanggang doon sa tapat nila Uncle. Hindi na tayo umikot. Ayan, kasama natin si Boss Andy. Medyo lumaboy ano nung tubig na yan.
Agos na ano. Ano na yan?
Pababaw na.
Mababaw na yan.
Sa akin si pababaw na yung ilog eh. Ayan, puntahan muna natin si Boss Jason. Baka nga pag di natin pinuntahan, di tayo <laughs> tutulungan.
Hindi tayo tutulungan eh.
Umpisa na ng bakbakan. Ayan. Pag si na Kuya Eddie, saka si JR, sasabog din. Makikipagtulungan din tayo. Para may kasama din tayong mag sabog doon sa atin. Yun mga boss. Punta muna natin. Punta naman tayo kay Kuya Jason. Yan mga boss. Punta tayo kay Boss Jason. Hindi na tayo nag-umikot sa Santa Isabel. Kumano lang tayo. Nagdiretso lang tayo dito. Ay, naglilinang pa. Kala ko tanghali na tayo, boss.
Tinanghali din siya.
Bakit tinanghali din si Kuya Jason eh. Kasama namin nag-ano yun eh. Nauna lang umalis sa amin. Kasama namin nagkatay. Ay, mga mais oh. Mais, mais. Mga katabi niya pala dito, halos ano na rin. Pagsabog na. Alam mo ba? Kumain na pala tayo. Ulam natin laing. Ayan o. <laughs> Ngayon ko parang na-video.
Iba ka talaga.
Ano ko yung laing ni tita eh.
Iba ka talaga.
Nakalimutan ko mag-video eh.
Baka nakakakain ng laing, nakakalimutan.
Ayun o. Kasarap ng laing ni tita.
Sabi niya sa video niya, Kel, kain tayo, ana.
Hindi, kumain na tayo ako.
Kumain na tayo,
Kumain na tayo ah.
<laughs> Oo.
ana. Kaya pala ba nemengan?
Hindi nga natin na-videoan. Nakita natin yung laing ni tita.
Tubig lang yan.
Umpisa na. Yung iba kel, mahaba yung ano, tubo na.
Ating makuyad na tubo. Kami at makuyad na tubo.
Ito, medyo may tubo nito.
Nanta. Bul, pagmanta.
Tama na eh. 30 kilos yan. Kaya ini eh. Matako yung bakol ini eh.
Kamon eh.
Palumi nga kini ang lungkob yan. <laughs>
Dito yung manyaman na didinan.
Yan, start na tayo. Ganda na lang ni Kuya Jason. Ano, malalim. <laughs>
Parang manyaman babantayan dong. Dong, yung manyaman babantayan, madagulya bibilyan.
Taguli na alam mo na, kaya sa ako na eh. <laughs> Yan, mga boss, tapos ito naman to. Taas. Ito naman niya, papunta doon. Ang ganda sa pangalawang pinitak. <clears throat> Ay, kainit. Mukha tayo yun, dam. Karakal na, pre. Pabira karakal. Yan, mga boss. Humihingal tayo. Masyado malalim yung ano ni Kuya Jason. Yung putik niya. Pero maganda to sa palay. Gaganda yung palay dito. Pag ganito malalim yung putik. Ano ng putik. Kahit sanay tayong napapagod sa tuyo. Pag sa putik, iba.
Ayun mga boss, malapit na mayari. Yung sobra natin dito, dinala na natin doon. Sinabog na natin. Ayan, sumasabog si Kuya Eddie, si Boss Andy, si Boss JR, saka si Boss Adam. Nag-aakot si paring Jopay. Tapos na, malapit na mayari. Yung katabi niya, maano pa, matubig. Malapit na sumabog yan. Ayan mga boss, may sumabrang binhi ng konti. Iuulit natin sa gitna. Dito sa ano namin ni Saddam. Masyadong malayo yung pagitan namin dito. Dami pa. Basta tapos na tayo. Ito, iba naman to. Iba naman yung ano nito. Iba yung may-ari dito sa kabila. Ay. Tama tayo sa kubo. Dalang merienda si Lola Uncle. Sina ano nito, sina Kuya Eddie. Lulusong pa daw sa ano, sa bukid nila. Magagrass cutter sila.
Anong ulam ba?
Dili, baboy.
Ay.
Kain na tayo.
Bukas lahat yan.
Hindi nakita.
Hindi niya nakita.
Napanyangkit.
Kain tayo Lola Tita.
Ay, busog-busog pa ako.
Kain na. Kain lang kahit na...
Ay, di na, karami ng kutsara doon.
Ay, malamig pala yun ah.
Naka, sa plastic. Yung kutsara.
Kain.
Eh, mamoy.
Ay, medyo sandok, medyo malaki na kayo. Ay, baliktad ko ng sandok.
Yun mga boss, tuloy na kami. O ano. Launa pasado. Parating tayo doon mga alas 2. Kung ano, babalikan na lang natin yung mga kalabaw niyan. Mainit pa.
Ay, mukhang mahuhuli tayo doon sa Ortiz ah. Wala pang nakakapasok na traktora. Hindi yata tayo makakasabay doon sa mga katabi natin doon. Doon sa kay Paring Mac. Kung mais naman kasi tatanim natin doon, matagal. Hindi tayo makakapag second crop. Ay, go. Ayun mga boss, dinaanan natin si Magda saka si Lena. Ayun, binabad na rin natin. Ayun, dahil mainit, hinihingal. Si ano, Magda. Pag ano yan ito, wala na tayong pagsusugaan din dito. Baka ano ito? Yan, dadalhin na natin sa may Ortiz. Kung ano, pagitang isang araw na lang yung lusong natin doon. Mag ano nga tayo, matawag dito. Pag nailusong doon, dapat pagitang isang araw lumulusong tayo para natitignan. Kung lalagay man natin sa may tubig, hindi gaano ano. Kailangan makabili ng mga lubid. Si ano, si Lena. Kumakain na. Kahit medyo mainit, kumakain. Ay, makakasilong naman siya doon. Huwag lang mapupulapot. Sabagay, papuntang hapon na rin. Hindi na siguro mapupulapot yan. Yan mga boss, kumuha tayo ng gamit. Ito, 14-17. Tatanggalin natin yung makina. Dadalhin natin kay Kuya Junior. Pabubugahan natin yung karburador. Baka sabi niya nga, baka nagkakabaray karburador kaya yung under niya naka media choke. Minsan pag ano naman, natatanggal naman siya. O, ano natin. Dadalhin kasi natin yung isang natin ano din. Yung isang makina. Masyado nga daw, masyado mausok. Yung bagong gawa. Babalik natin. O, pinababalik niya, sabi niya. O, titignan niya ulit. May papalitan siya. Libre lang daw. Yan, basta nakalag na natin. Yan. Tinanggal na natin yung timon saka yung LC. Yung LC natin, ano to eh. Wala na siguro sa align. Masyado maano yung makina. Masyado makilig. Wala din palang ano to. Uwi na muna natin.
Ayun mga boss. Shhh! Magano tayo? Magpalit tayo ng ano, costume. Okay na, dadalhin na muna natin kay Kuya Junior yung ano, yung isang makina. Saka yung makina natin sa bangka. Mapaano natin. Sabi baka barado yung karburador. O may pang ano naman siya doon, yung panghangin. Mabugahan yung karburador tapos mapatiming na rin yung makina. Nag-ano nga, medyo chok. Kailangan ng ano, medyo chok. Kaya dadalhin na rin natin doon. O, hintayin na rin natin ngayon. Yan, mga boss, nakasakay na mga dalawang makina natin. Yung RD90 saka yung 18 ano. Yamaha ba yung atin? Yamada? Ay, si Boss Andy, titingnan kalabaw. Nakapuga lang daw yung kalabaw niya. Sama natin si Mrs. saka si Bebe. Hahatid namin sa sur. Puti yung usok. Ngayon umitim ah.
Ah, itim na, no?
Umitim yung usok.
Nawala eh. Ma'am, pahirapan mo na lang.
Ha?
Pahirapan mo.
Eh, paatake ko ng isang pison. <laughs>
<laughs> Pahirapan mo na lang. Wala yan. Tingnan mo, natuyo.
Eh, dati kasi di naman din ganun mausok eh.
Pag minor siya, nagpa-pumping oil. Kasi nasa yung nalinis yung mga ano eh. Carbon nung ano, nung barbula.
Mm.
O ngayon, pag nagtutungli siya, lalapat na yon, hindi nalalabas yung langis sa valve guide.
Mm. Eh, nung kasing bago dalhin dyan na ginagamit, pag pinanda, walang, kahit may usok, talaga ano lang na usok.
Hindi gano'n. Mild lang, no?
Oo.
Wala rin yun.
Mawala yan.
Eh, nawala na sa pagka, ano kanina.
Pagka-redondo.
Oo.
Pahirapan mo mga
Mga 10 ano, 10 pison.
10 ikot yan.
<laughs>
Mga 10 ikot siya sa ano, sa mga traktor. Mawala yan. Tapos bilhin ko sa iyo kan, lagyan mo ng wis.
Hello na kaya. Okay na daw sabi ni ano, ni Kuya Junior. Kahit na hindi na natin breakin yan, pwede na. Mas mainam nga daw yung ano, masabak na. Para makita kung magagawa o masisira eh. <laughs> Ito lang.
Oo nga ano.
Nakatugon yun eh.
Napapihit ko pa eh.
Yun, mga boss, dito na pala tayo sa bahay. Ayan, isa lang yung nagawa, yung diesel. Ayan, natanggal na yung ano, yung usok niya, yung puting usok. O baga sa ano, masyado lang hindi niya nasusunog yung ano, yung diesel. Kaya masyado siyang ano, mausok. Tapos kanina, pinalitan ng injection pump. Tapos ay bago pinalitan ng injection pump, inano muna. Nung nahihirapan siya, nung rinedondo nga ni Kuya Junior, tapos pinipigilan yung bulante. Ayun, natanggal yung usok na puti. Natanggal yung usok. O tapos pag nakaminor nga, yun. Hindi siguro hindi nga nasusunog lahat ng diesel. Kaya pumuputi yung ano niya, yung pinakausok. O yung pinalitan ng injection pump. Yung di ganong masyadong malakas yung buga ng diesel. Ay, naging okay naman. Nauwi na namin. Ay, nakakapagod din mag-drive ng motor. Tapos kanina umaga nga tinulungan natin si Boss Jason. Okay, pahinga lang tayo tapos maliligo. Ano boss?
Yung daw mga makina, silong nyo muna daw kasi daw uulan, sabi ni nanay.
Nakasilong naman. Paano mga boss? Dito ko lang naman siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss JJ. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan, kita-kita lang po tayo next upload. Pahinga muna tayo.